Napapaiyak ako kasi
Okay guys, so
salamat na meron
So, magandang araw sa inyo mga kawaki, no? Bali, we are here right now para interview natin si Ma'am Roda Monteron sa mga video na ng mga co-vlogger din natin na nag-aabot tulong sa kanya, as well as sa mga ibang tao na may mabubuting loob na nag-aabot ng kakaunting tulong, di ba? Ika nga, di ba? Not everyone can do everything, but everyone at least can do something to someone. Okay, so ito ang gusto ko sana ay bigyan ng ano si Ma'am Roda para magpasalamat or i-acknowledge yung mga tao na tumulong sa ano sa kanya. Sabihin mo sa ano sa kanila for Thanksgiving.
Nagpapasalamat po ako sa mga may mga kamag-anak kasi po akong tumutulong din po sa akin, yung tita ko diyan sa may Payan, sa may motor pool. Tita, miss ko na po kayo. Salamat po sa lahat ng naitulong niyo po, tita. Sobra-sobra po. Kaya po hindi na po ako parating umaano sa inyo kasi sobra-sobra na po naitulong niyo sa akin. Napakabuti niyo po at saka yung sa mga kagawad din po dito. Almost sila talaga mga na tumutulong talaga sila. So hindi talaga ano yung pagiging kagawad nila dito kasi may puso talaga sila na tumulong sa mga kapuspalad dito.
Yun.
Yun talaga yung ikinaano ko sa Barangay Sinidman kasi dito tumutulong talaga sila. Nakaka-overwhelm talaga. Tsaka yung mga kahit yung mga ibang kapitbahay ko dito, mabubuti din. Yung pinagpapasalamat ko kasi nagkaroon ako ng mga ganyan na kapitbahay na instead na maging mga marites, hindi ganon, tinutulungan <laughs> nila ako pag oras na wala talaga ako. Sobra akong napapasaya sa mga ginagawa nila sa akin. Tsaka nagsusupport din po sila kasi sinusuportahan nila ako pag wala ako, pag wala kaming, walang trabaho yung asawa ko, pag may sakit, nandyan sila, nagsusupport sa akin. So, saan ka pa makakita ng mga ganyang mga tao? Hindi lahat ganyan. Kaya nagpapasalamat ako talaga, pinopost ko talaga yung mga tulong nila sa akin. Tsaka si Ate Rochelle Aquino, Santiago, yung noong Christmas na nagbigay sa akin ng mga grocery.
Yun.
Kapitbahay ko siya dati. Doon sa ano, Barangay Git-itan kasi taga-proper talaga ako. Kapitbahay ko siya, hindi ko naman inasahan na bibigyan niya ako ng pamasko na sobra-sobra sa aming pangailangan. Salamat, Ate Rochelle.
Ayan, Ma'am Rochelle daw, what is your message to the world?
Message ko lang sa lahat na sana sa kalagayan ko ngayon na ganito ako, gusto ko talaga magkaroon ng opportunities dahil hindi ko naman iniisip yung para sa sarili ko lang kasi ako may pamilya ako, yung mga anak ko mabigyan ng opportunity na yung mga kawalan namin minsan na napapaiyak ako kasi
Okay guys, so continue.
Salamat na meron bumibigay ng tulong na ganyan na napapasaya talaga yan sa akin. Hindi ko yan nakakalimutan yung mga ganyan na gusto ko naman ngayon na mabigyan ng pagkakataon yung mga anak ko na mabigyan ko ng magandang kalagayan kasi syempre bilang nanay, ginagawa ko talaga ang lahat.
Yes.
Ginagawa ko ang lahat para sa mga anak ko. Yung mga hindi kayang gawin na iniisip ko noon na hindi ko kayang gawin nung dalaga pa ako, na yung nagsusumikap ako para sa mga anak ko, yung pagtitinda, yung mga ganyan na sa initan, ginagawa ko talaga yan. Tsaka pumapasok pa ako noon sa Bounty na dresser ng mga manok. Trinabaho ko yan. Na ano yung mga kamay ko, nasusugatan talaga to, tinitiis ko yan, pinaplasteran ko lang para may madala ako sa mga anak ko na pambili ng bigas, pambili ng ulam namin noon. Tiniis ko yan. Tapos pag walang pasok doon sa Bounty, nagtitinda pa ako. Minsan kasama ko yung mga anak ko kahit umulan, umaraw, kasama ko yan, nagpapayong lang kami. Tiniis ko yan kasi sa kahirapan namin ngayon, hindi man lahat ng oras na umaasa sa iba. Gusto kong magkaroon kami ng amin naman na pagtitinda na may maiuwi lang ako sa mga anak ko pag wala kami na napapasalamat ako kasi tinatangkilik naman nila yung mga pagtitinda ko. May bumibili naman, marami naman. Kaya nagpapasalamat din po ako sa mga tao na bumibili sa akin noon sobra-sobra. Salamat din po sa inyo.
Yeah.
Nakakatulong yung mga pagbili ninyo sa akin. Nakakabili ako ng bigas, ng pagkain sa bahay. Yun lang.
Yeah. At syempre, 'di ba, dapat din natin ano, sa maraming bilyong tao nagsasuffer sa ano poverty, 'di ba? And then isa ka din doon, ako at as well as sa mga ibang tao na nakakaranas din ng ganun around the world, hindi lang dito sa Pilipinas.
Mm.
But gusto ko rin sabihin na ano, lahat naman ng tao, may keso mahirap, mayaman, may kaya whatsoever pa man, lahat may pinagdaraanan tayo sa buhay. Hindi, ika nga, di ba, hindi lang ikaw ang nagdurusa, di ba?
<laughs>
So, yun, salamat guys. Naway sana, ano, we should, dapat sa gustong tumulong, ano natin si Ma'am Roda Monteron dito sa, anong lugar nga pala to?
Barangay Sinidman Occidental.
Barangay Sinidman, Samar, Calbayog City. You can ano, donate GCash or PayPal or any online banking. Yeah. Tapos, yun na. And salamat din nga pala Ma'am Roda na ano, naka-interview ka namin dito ngayon today.
Salamat, liwat.
Ano lang, continue praying tayo. We should ano, ask for guidance.
Oo. Mm-hmm.
That God will provide for us and all the people nga nagsasuffer poverty and gumawa din tayo ng paraan sa sarili natin.
Kailangan may pagsisikap lang. Paraan para sa sarili.
Okay. Yeah. That's it. Okay guys, thank you for watching. Again, I am Waki-tv. Kasama ko nga pala si Miss Sekretong Dayag, Binwali Official, as well as sa lahat ng mga vloggers dito sa Calbayog, A Gang Gang.